Hi everyone! This is Erlinda Sanz, a karenderia owner na may tatlong anak na nakapagpatapos po ng kanilang pag-aaral sa kolehiyo nang dahil lang po sa karenderia business. Gusto ko lang pong i-share sa inyo ang journey ko at magbigay din ako ng mga tips sa mga natutunan ko along the way. But before that, sa mga bago pa lang sa channel ko na hindi pa nakapag-subscribe, please click the subscribe button and click the notification bell upang manotify kayo sa next upload ko po ng mga videos. At huwag nyo din pong kalimutan na i-like and i-share po ang ating videos upang marami po tayong natulungan sa mga nangangailangan po ng ating mga tips. At shout out po sa aking mga viewers at sa aking mga subscribers. Sana ay nasa mabuti po kayong kalagayan ngayon at sana po ay lalong lumalago ang ating mga negosyo ngayong 2024. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol po ito sa aming ulam po na binibenta po araw-araw. So, ngayon po ay mataas po ang presyo ng mga isda dito po sa public market. So, ipapakita ko po sa inyo kung ano ang magandang isda na bilhin kapag mataas po ang presyo. Saan po ba tayo kikita ng malaki? No, so ito na po. Hi guys, dito po tayo ngayon sa public market ng General Santos City. At today po ay mamalengke po tayo ng ating mga paninda. Tingnan po natin kung ano po ang murang presyo or pinakabababa na presyo ngayon ng isda dito po sa public market. Kasi po ay ilang linggo na po dito sa GenSan ay napakamahal po, napakataas po ng presyo ng isda. <laughs> So, dito naman po tayo.
Yan, Toto.
<laughs>
Hasta ang tindero, wa kay kuya.
Sir Rolly. Kilo sa isda? Ano? Ilang kilo? 200?
200.
200, guys.
200, guys.
Balita pang sabaw. Ganito
Guys.
Mabisi siya video. Oh, kay kapitan ko na lang.
Guys.
Leon, be.
Idol, nandito kami sa palengke ngayon.
Ay, sus, si Kwan, Roy.
Ah, si Roy.
<laughs> Asa naman ka, Roy? Mas mo na. 250.
Oh, 250.
250, guys. Kwa. Isa kilo lang. Kilo ka?
50, ma'am.
So, dahil po nagtataasan po ang mga presyo ng isda ay minabuti ko pong bumili po ng isang kilo't kalahating tilapia, no? So, paano ba natin ito i-costing? Itong isang kalahating kilong tilapia na ang kilo po ay tag 90 pesos. So, 90 pesos, kasi 1 and 1 na po ang binili ko, ay meron po siyang 11 pieces na tilapia. So, paano natin siya i-costing kapag ganun po? So, 135 ang isang kilo't kalahati. For example, ang tilapia natin ay ibibinta po natin ng 40 pesos, no? So, 440 ang kinalalabasan doon. So, Kung 440 po ang kalalabasan po, kung ipaprito po natin ay kapital po sa mantika natin, oil ay 10 pesos. So, 135 plus 10 pesos equals 145. Then, ang gas natin ay 10 pesos, 155. So, ayun po, 155 minus 440. So, meron po tayong kita na 285 pesos po sa tilapia. So, depende po yan sa inyo. For example lang po yan kung 40 pesos po ang binta nyo sa tilapia. Pwede nyo po siyang babaan na 30 pesos ang isang tilapia upang madali pong mabenta, no? So, depende po sa inyo kung gusto nyo madaling mabenta, mabilis ang bintahan, ay ibaba nyo po, gawin nyo pong 30 pesos. Anyway, meron pa rin kayong kita na sa tag 30 pesos times 11 equals 330. So, bawas natin ang ating puhunan na 155 ay may kita po tayo na 175 pesos po ang kita natin sa isang kilo't kalahating tilapia. So, depende po yan sa inyo ha kung paano po kayo magpresyo. Pero itong binibigay ko po ay tip lang po ito kung paano po kayo magpresyo ng inyong mga paninda. Kung sa tingin nyo ay nalulugi po kayo kapag 30 pesos lang kasi nagbabayad pa kayo na pa po kayo ng tindera, nagbabayad ka po ng washer, ay pwede na po ang 35 pesos per tilapia. So, ganun po ako magpipresyo ng aking mga paninda. Kasi po, dito po sa amin ay mura lang po ang daily ng aming mga trabahante kasi depende po kasi yan sa lugar, no? Kasi sa Manila ay hindi po 350 ang rate doon. So, mas mataas po ang rate doon kaya mahal po ang mga bilihin doon, no? Pero dito po sa GenSan, ganun po ang aming mga presyuhan dito kapag karinderya, no? Nasa 35 to 40 pesos lang po ang isang karinderya kung magprepresyo po kami. Depende yan sa tindahan, depende yan sa lugar, no? Kung depende yan sa lugar, depende yan sa nagtitinda po, no? So, nasa inyo po kung sa tingin nyo na Konti lang ang iyong kita, parang nalulugi kayo sa buong araw nyong effort, ay kayo po ang mag-adjust, no? Kung paano po kikita ng malaki sa isang karinderya. Kung sa tingin nyo ay okay sa iyong mga customers, hindi sila masyadong nataasan, hindi sila masyadong namahalan, ay ipagpatuloy nyo po ang kung ano po ang napagsanayan po na presyo ng inyong mga ulam, no? Like po sa akin ay nasanayan po ang 35 pesos, pero yung ibang menu ko po ay tinaasan ko kasi tumaas na rin ang presyo ng mga karne, no? Naging 40 pesos na po ang aming apritada, kaya naintindihan naman po ng aming mga customers. Kapag nagreklamo sila ay ayusin lang po natin pag-explain sa kanila na dahil po tumaas ang karne, kaya ginawa pong 40 pesos. So, depende na yan kung paano nyo i-explain po sa ating mga customers, no? So, abangan nyo po ang iba ko pang mga vlogs about po sa ating kung paano po tayo magpresyo. Sa ngayon po ay sa tilapia muna tayo magpo-focus, no? Kasi po, para maintindihan po ng mabuti sa ating mga viewers, sa mga nagbabalak po na magkarinderya ay please continue lang po sa inyong panonood sa aking mga vlogs ay at sigurado po akong meron po kayong matutunan dito, no? So, yan lang po sa araw na ito at sana'y may natutunan kayo sa video kong ito. And please, don't forget to click the subscribe button and click the notification bell upang ma-notify kayo sa next upload ko po ng mga videos. Tandaan, sa negosyo ay kailangan ang sipag at tiyaga at dasal at may pananalig sa poong maykapal. Thank you for watching. See you on my next vlog.